Everyday Heroes.
Lalaki sa Kansas nabaril habang pinoprotektahan ang isang babaeng hindi niya kilala mula sa nababaliw nitong boyfriend. Si Bryan Snyder ay swerte at hindi siya namatay. Noong Lunes, nabaril siya sa puso habang pinoprotektahan niya ang isang babae mula sa kanyang psycho boyfriend. Inaresto ng pulis si Daniel Lynn Cregut para sa pagkidnap niya sa kanyang girlfriend at pagbaril kay Snyder. Pag-uwi ng babae mula sa trabaho, 10:30 ng umaga, naghihintay sa bahay si Cregut. Tinutukan niya ito ng baril sabay kinidnap. Pumayag ang psycho boyfriend na bumili ng sigarilyo ang babae. Paghinto nila sa isang tindahan, tumakbo ang babae at nagtago sa isang gas station. Tinulungan siya ng tatlong lalaki sa gas station na magtago sa isang nakalock na kwarto. Paglapit ni Cregut sa tindahan, hinarang siya ni Snyder sa entrance at binaril niya ito. Tumama ang bala sa kamay ni Snyder bago ito tumama sa kanyang puso, baga at atay. Pagpasok ng suspect sa tindahan, tinutok niya ang baril sa mukha ni Snyder at tinanong kung nasaan ang babae. Salamat sa bulletproof glass, hindi natamaan ng bala ang dalawa pang lalaki. Natagpuan ng SWAT team si Cregut sa isang bahay sa SW Washburn kung saan napilitan din siyang sumurrender nang nakasuot lang ng puting shorts. Si Cregut ay nakasuhan ng attempted murder, aggravated assault, burglary, kidnapping, violating a restraining order at stalking. Kung nais nyo mag-donate sa medical expense fund ng ating Hero of the Week na si Bryan Snyder, puntahan po ang link na nasa description.